Yo, huli. What is up sa inyo mga kaibigan? Tayo nagbabalik sa panibagong episode ng LightCrafts Season 3 at ito po ay episode 6. Yes, tama, episode 6 na tayo mga kaibigan. At 4 episodes left na lang po, episode 10 na tayo mga kaibigan. Sheesh! Mag-episode 10 na tayo kaya ngayon is napapansin nyo is wala na yung bahay ni Betamax dito at puro, may mga armadillo dito. Armadillo. Nakuha namin doon, banda, I think, siguro. So, siguro tatapusin ko na lang to off-cam, tong bahay natin. Ano, under construction yan, no? Under construction, di ko pa tapos. At dito, nagtanim pala si Prince ata, nagtanim yan. Tama ba? Si Prince ba nagtanim nito? Di ko sure. Pero, off-cam din, gumawa rin kami ni Prince ng, ano ba tawag dito? Ayan, ayan. Tunnel. Secret tunnel, ha? Secret na secret tunnel, pare. Secret tunnel to, pare. Papakita ko sa inyo. Huwag kayo maingay sa ibang members. Ha? Huwag kayo maingay sa ibang members. Mamaya, malaman to eh. Nakawan tong base ko eh. At dito, banda is, dito. Tinerraform ko tong area na to. Tapos, tanggalin mo to para di ko mahalata. Halata may tinatago ka, bossing eh. Tapos dito natin lagay. Yan lang. Yan o. Ito, bossing. Ganito lang. Pasok ka. Yan. At, sheesh. Ito is para siyang minahan. Pero hindi talaga ito minahan. Ito yun o. Oh, diba? So, tinago ko lang dito yung kabayo ko na si Betamax. Kasi yun nga, may na off-cam din eh. Parang si Prince lang nag-record nun. Ata, I think, ginantian namin si Justin PH. Boss, kasama lang ako dun, boss. Kontsaba lang ako dun, boss, ha? Sorry kung napapanood mo to. At ito, si Betamax. At bakit? Why? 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 Bakit? Problema mo, boss. Naglalag ako, ah. What? Kamaglag! Naglalag ako! Wait, wait a minute. Yan, di na masyado malag. Betamax, yan ka lang ha. Baka gantian kasi tayo nila eh. Kung alis dyan ka lang. So ngayon, dyan lang muna si Betamax. Kasi baka gantian tayo nila, ano eh. Kaya Justin eh. Tanggalin natin shop ko. Shop mo pala yun! Ay, sorry kasi. Tara. Tara. Diyan ko dyan. Tara. Tara.
Diyan ko dyan. So kung napapansin nyo naman, medyo mataas-taas to. Napatulong lang ako kay Prince na gumawa nito. At mahaba pa talaga. Medyo mahaba. Doon lang yung base ko. Pa, pwedeng pwede ka, tol. Pwedeng pwede. Shortcut. Secret na secret. So, kasi may nagtatanong sa akin eh. Hindi sa comment section. Minsan may mga kaibigan din ako. Sa ibang SMP naman yun ah. Sa Astral Craft, kagaya nila Rain, tsaka ni Renz. Ito, di ako gumagamit ng redstone. Di ako redstone, pare. Di ako redstone engineer. Hindi ako redstone engineer, pare. Hindi ako redstone. Hindi ako mahilig mag-redstone. Tsaka di rin ako marunong. Ito, talo itong tuwatan. Ano to? <laughs> Ano to nakasulat dito? Poor dog. Pork dog? Ah, poor dog. Sir, ba't ka na ginanyan, sir? Ah, wala akong pake. Dito naman sa ano, meron ba, ito, kanina ko pa ito napapansin eh. Ay, pangalan mo pala, sir. Sir, baka naman. Oh my goodness. Pare, dito tayo. So, sorry kung medyo natagalan ako sa pagre-record. Dapat kasi alternate tayo magre-record. Nag-upload ko rin, nag-upload ako ng 22. 24 ulit mag-upload ako. Sorry kung natagalan kasi na-addict na ako sa ano, The Hive Minigames. Hindi nyo pa napapanood yung episode 1. Mas nauna ko yun na-record kaysa dito. Baka ma-upload ko rin to na April 26. Kasi April 26 din ako nagre-record. Sana ma-upload ko na maaga. Okay? Dito tayo sa shopping district, bossing. Boss. Ay, nakikita ko na yung pangalan niyo, sir. Pangalan pa lang ni Prince, nakikita ko na. Umilo dito. Ako na lang yan. Oops, baka spoiler. Spoiler ata yan eh. Ata, spoiler. Sir. Ano yun, sir? Ano yan? Tara. Tulungan kita. Ako nakakamay lang. Sir ako. Nakakamay lang ako, sir. Pwede na yun, sir. Kamay lang ako. Wild pickaxe. Sir, ano? Ano masasabi mo, sir? Sir, ano masasabi mo? Tara, tanggalin na natin. Tara. Ano? Maggigiba kami ng ano, ng shop. Gamit kamay ko. Pero gamit ito.
Gamit din to, sir. Magtutulungan ko si Prince dito kasi, yun nga. Ah, hindi na pagbabala. So, yung ganda pa naman ng pagkakadesign ni Prince. Jeez. Designer. Nol. Masisira na pickaxe ko. Okay naman like that. O, diba? Sira na. Yun, meron pa naman ako. Ito naman. Ito. Crafting table. At, okay. Kala ko wala na. Ito, ba't may mga nag-i-invite sa akin? Sa aksidenteng napindot pala, no? Sakit naman. Ako na ako, sir. Dito ako. Dito ako, sir. Gigibayin natin to, sir. Nga pala. Ay! Nga pala. Abangan nyo yung episode 6. Ay, episode 6 pala. Abangan nyo yung episode 8 natin. Gagawa tayo ng shop. Shop. Magkakarugtong to. Magkakarugtong yan. Ay! Putik na yun ng Minecraft. Ano ba to? Parang mayayari na lang. Bakit ko pa ano to? Ah, buti naman tinulungan tayo ng creeper magsira dito. Pero sinira naman yan. Parang hindi to makatarong. Sinira lang naman ng creeper. Ano eh. Sinira ng creeper. Lupa. Ako. Tara. Magte-terraform kami nito. Hindi, ipapatagin pala namin. Ipa-flat namin. Iba yung terraform sa flat. Kasi yung, tama ba? Yung terraform is parang ganito. Parang ganon, yung parang bundok. Ay, nako, sir! Sir, tulong! Please, tulong mo ko. Meron dito ng ano. Meron BTS Army dito. Sir, tulong! Tulong, block. Sir! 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 Ako, blocks. Naku, naglalag ako. Umayos ka, umayos ka. Dito tayo. Tanggalin mo yun, tanggalin mo yun, sir. Delikado to. Delikado, delikado na to. Akin na itong torch. Thank you. <laughs> Nagnakaw pa ng torch. Apsis. Apsis. Yan. This one. Ay! Akala ko creeper. Kaya zombie. Saan tayo?
Oh, ang creepy talaga ng Minecraft. Ano ba to? Tayo. Yan, sir. Yan, sir. Ayan, gi. Saan natin lagay? Hindi lalagay, sir. Sir, saan natin lalagay? Tara. Mag-ayos tayo nito. Kulang eh. Sir, tulungan mo ako. Ay, putik na yan. O, tara. Hindi ako dyan, oh. Wala na akong pickaxe. Sir, tulungan mo ako, sir. Tara. Tara. Ay! Sir, best friend kami yan, ah. Best, ay, di pala. Yun. Yan, tulog. Ah, maraming ano, zombie. May zombie po dito sa ilalim. Tara, tulog tayo. Ay, maraming zombie. Daming mobs. Di mo tulog, sir. Wait, G. G. Ah? Ang daming ano, zombie. Daming zombie. Ang dami taling ano. Lang ah, lipat tayo pwesto. Lipat tayo pwesto, pare. Para wala pa rin yung zombie. Ay, ayun, ayun, ayun! Yan, good morning, pare. Pre, good morning, pre. Kailangan natin ng... Ba, kailangan natin ng shield kasi delikado na. Sir, ano gagawin natin, sir? Sir, wala na akong ano. Wait lang, gagawa lang ako. Gagawa lang ako nito, sir. Medyo, ano to, sir, eh. Stick, sir. Stick pala. Shovel. Ano to? Yan, pare. Ayan lang ba yung shop ko, pre? Sige, dito ako gagawa ng shop. Sige, help na kita, pre. Ako na dyan. 2 blocks high? 2 blocks high? Ha? Parang ano? Parang may mali. Parang may mali.
Ay, parang wala naman. Wala naman na to eh. Ano, sir? Sir, wala na ako, sir. Ito, kailangan ito, sir. Sir, ba ganyan ba, sir? Sir, ganyan ba? Sige, dito tayo. Ako na mag-design, pre. Ikaw na bahala dyan, pre. Ako dito lang ako, sir. Ay, pre. Stone. Yan, nice one. Ay, sorry. Uy, mo init. Oh? Ha? Ha? Saan yung daanan nito, pre? Ay, butik. Ito, ano? <laughs> Sorry, kamali. Yan. Wait lang ah. AFK lang ako sandali ah. Bantayan niyo si Prince. Baka ilupog ako sa lupa eh. AFK. AFK. May nakikita akong kulay green, sir. Okay lang yan, sir. Be a good job, bro. Manonood lang ako sa'yo, sir. Baka sago. Baka sago. Ayan. Baka sabugan ako creeper eh. Ayan. Nice, pre. Good. Ito, tawag doon. Do a good job. Ah, tama ba? Do a good job. Di ako sure. Sir. Be a good job. Sir, ah. Ito na pala. Update. Nag-AFK lang ako sandali kasi yun nga, kagaya ng sinabi ko, nag-AFK ako. Ha? Di ko gets? Ito. So, si... Ito. Parang may nakakalimutan ako. Parang may nakakalimutan ako ah. Nasaan ang kabayo ko? Ay! Naalala ko na wala. Doon pala sa tunnel na ginawa ko. Sorry, sorry, nagkamali. Sorry, nawala lang, nawala. <laughs> Okay. Okay. At dito tayo. Lalagay tayo free items. Lagay tayo free items. Ito free items. Ito yan. Joke lang. Ito. Sige, dyan na lang yan. Tapos, free items. Yan. Sana may kumuha dyan. At, ito. Huwag tignan ang permit ng ibang player.
Meron na ng dalawang natitira. Kanino kaya yun? Kanino kaya naka-assign yung permit na yun? Sana mas, ano? Ha? Sir, ano ba ititinda mo dito, sir? Ano ititinda mo dito, sir? Ano?
Diamond and ang laking bato niya. So ayan guys, dahil family din namin kayo, regalo para sa inyo.
Ay, ano yun, sir? Ano, sir?
Para makasali kayo, all you have to do is follow two accounts.
Ano yun, sir? Gawin natin, sir. Wait lang.
Yung kanilang
Uy, mali. Ito, dito kasi yan.
rings, kaya abangan nyo yan.
Yan. Sir, ano gawin natin? Parang
Ng diamond ring.
ano yan, sir? Nakikita ko na yung kulay green na yon. May trauma na ako dyan. Lagot tayo dyan, sir. Ay, ano yan, sir? Ano yan to?
Napakalaking bato ng diamond. So napakadali. Doon kami mamimili sa
Gundo! Parang, ano, parang gusto ko tuloy gumawa ng shop. Kaso, eh, ibang shop naman gusto ko. Ano yun eh? Totem?
Let's go!
Uy, wait lang. Wala pala akong ano. Ito, meron pala ako.
So papunta para magbabanding kami.
Ayan si sir.
Ready? Bonding! Family bonding! Are you ready?
Ayan. Tulong tayo.
Guys, excited?
Ayan, tutulong lang tayo kasi wala akong magawa eh. Nag-AFK lang ako na sandali. Ha? Kaya, ito. Ayan, nice one. 1, 2, 3. Uy, meron na lang ako na ititirang isang paggabi na naman. Nako, lagot na naman tayo nito, pare. Paggabi na naman. Kailangan natin ito i-build. Baka may lulusot na itong mga to. Ayun nga pala yung spider. Saan na? Ano yun? Sir, wala na akong 7, sir. Sir. Uy, wala na ba? Ito, meron pa ako, sir. Gusto mo, sir, tulungan kita. Help kita, sir. Ito na ako. Ay, sige, dyan ka na, sir. Ayan, nice one. Meron na lang ako na 8 na titira. Ako, maraming mobs dito. Testing nga. Okay.
Agay, ang sakit. Sir, dito pasok kasi dito, sir. Pasok ka dito, sir. Okay, tuloy tayo. Sa bed ko. Saan yung bed ko na ito? Ay, dito pala. Sorry, dito pala yung bed ko. Kalimutan ko na eh. Dalawa-dalawa pa. Dalawa-dalawa pa talaga na villager. Oh. Galing talaga. Sir, sir! Ano mo, sir? Sir, help mo ako. Nice one, sir. Pa, sir, oh. Ang daming kalaban. Ang daming kalaban, ah. Sana makatulog na. Good morning na. Ang itim naman. Kaso bawal kasi ng ano eh. Bawal ako magsabi ng N-pass eh. Ay! Ay! Naku, sir! Help, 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 sir. Wala. May stone ba ako? May stone ba ako? Wala ata eh. Ito. Ayan. Kailangan pala natin ng ano. Wait lang pala, wait. After ng isang, hindi, after ng 2 minutes or 5 minutes man lang, or man yan, hindi ko alam, na nakaano rin ako, nag-AFK lang ako sandali at magte-terraform lang ako dito. Magte-terraform ako dito, sir. Ah, pwede? Sir, pwede? Nga pala, sir, ito, bisitahin natin yung base ni ano, ni Justin PH. Bibisita lang tayo. At ito, papakita ko sa inyo yung ano, papakita ko sa inyo yung video ni Prince na ano, na naggumanti daw. Gumanti kami, pero sumama lang naman ako doon. Wala akong kahalam-alam. Ito, ang laki talaga dito. Ang laki. What's that? Ang laki. Sumama lang naman ako dito ah. Justin, kung napapanood mo to. Gaganti sa akin. Ikaw gaganti ah. Quits tayo par. Quits tayo. Sumama lang ako. Lang, parang kakailanganin ko rin talaga ng bed. Pero, putol ako sandali. Ay, ay, hindi dito. Ito, pinaka-ayoko ito putulin eh. Napakatagal. Ang haba oh, laki-laki. Ikaw na puputol niyan, pre. Ikaw na lang, pre. <laughs> Mga pare, dito ko muna tatapusin ang episode 6 natin. So, next episode is episode 7 na. So, ang gagawin natin is magre-restock tayo ng wool. Drop natin na. Siguro magbibuild. So, baka makita nyo is baka meron na tong tatlong floor.
Or madadagdagan ng dalawang floor kasi yun nga, pagpapatong-patungin ko yung mga shop ko dito. Kumbaga ito yung wool and honey products at saka, or ang totem. Pagpapatong-patungin ko na yan. Siguro mga episode 8 or 9 ko pa i-upload yan. Siguro. Nag-TV na naman tayo. So, paalam. Peace.